Walang outbreak ng influenza-like illnesses o I L I taliwas sa mga kumakalat na fake news. Sa kabila nito, ayon kay D O H twelve Health Education and Promotion Officer Lea Reformado, kailangan pa rin ng publiko na mag-ingat. Ayon pa kay Reformado, ang Ber Months na taglamig ay tinuturing na flu season o panahon ng trangkaso. Payo pa ni Reformado, para makaiwas sa I L Is, kailangan na maging malinis sa katawan, maghugas ng kamay at magkaroon ng sapat na tulog. Ayon pa kay Reformado, ngayon din ang panahon na kumain ng maraming prutas at gulay na epektibong panlaban sa I L Is. Hiniling din ni Reformado sa mga mamamayan na manatili sa bahay kung may nararamdaman at mag-observe ng proper cough etiquette para mapigilan ang pagkalat ng virus.
Kapag umuubo, bumabahing, nagtatakip pa rin tayo para po malabanan natin ang flu-like illnesses.
Ayon pa kay Reformado, ang virus kasi na sanhi ng I L I ay aktibo tuwing taglamig at naipapasa sa pamamagitan ng pag-ubo o pagbahing. Madali rin anyang kumalat ang virus sa pamamagitan ng pakikisalamuha sa maraming tao.
Kahit po na walang outbreak, napaka-importante na paigtingin pa rin natin yung prevention natin, no, para po maiwasan natin itong sakit na to dahil nga sa panahon ngayon ng pagtatrangkaso or flu season.
Nilinaw din ni Reformado na kumpara sa kaparehong panahon noong twenty twenty-four, bumaba ng twenty-one percent ang bilang ng mga kaso ng I L I sa rehiyon mula Enero hanggang Oktubre nitong twenty twenty-five. Ruel Osano, N D B C Bida Balita.